Yung video ko yung nakaraan, palugsong to mga kaibigan. Ito naman, papunta tayo ng bundok. Kaya shout out po sa inyong lahat. Papunta tayo, paakyat naman tayo. Pababa yung una kong video. Today's video, paakyat naman. Pahirapan to ng daan na to mga kaibigan. Kasi ang piso na lang ang kulang nito. Makaabot na sa langit. Oh. Yung mga kasamahan ko nandyan, nasa unahan. Nasa unahan sila. Papunta kami ng bundok. Doon sa bundok, doon mayroon kaming pupuntahan ng mga bahay doon. Mayroon lang kaming importante na puntahan doon. Shout out po dito sa inyo mga kaibigan. Itong daanan na ito mga kaibigan, hindi siya mainit kasi maraming kahoy. Kaso lang, ang tigre ang ito. Baklay sa Bisaya pa, kapoy pagsaka ni kay bungtod kay ni siya. Oh, nandito pa, nandito pa sa intro. Oh, yung kasama ko yan ay may-ari yan ng lupain dyan. Oh, paturo-turo ng kamay. Shout out po sa inyong lahat mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Oh, yung tinuturo ng kaibigan ko, kasama ko, yun, doon siya, yung doon kami nanggaling, oh, baba. Malayo na yung mga puntahan namin. Kaya pagpasensyahan ninyo kapag medyo umalog-alog yung video na to. Kasi hindi ko pala na-on yung stabilizer. Shout out po mga kaibigan. Yung meron oh, yung nandyan sa unahan, yun oh. Doon yan nakatira sa bundok. Sobrang layo na namin mga kaibigan. Yung daanan dito pababa, paakyat, pababa, paakyat dito, puro na akyat. Oh. Safe talaga dito pag may motor. Ang motor nga mga kaibigan, hindi na yun dinala namin dito sa taas kasi takot kami. Kasi malalim yung gilid. Tapos ang angat ng ang sobrang taas ng bundok na to. Piso na lang mga kaibigan, piso na lang ang pamasahe doon, makapunta ka na ata sa langit. <laughs> Oh, hindi siya mainit pero ang sobrang hangak ng kaibigan. Nihangak na taon mi sila kapoy ug lakaw. Kapoy ug lakaw mga kaibigan. Kaya ang background ko ng music nito, Heroes Tonight.
Kay hero man mi kay nakapunta naman na doon naman mi sa taas. May sinamahan lang kami mga isang kaibigan na meron lang siyang pupuntahan doon sa bundok na yan. Oh, paganda na, oh. Mapakaganda ng mga kahoy dito. Oh. Oh, ang gandang view dito. Doon kami galing. Oh, hindi na makita yung baba. Hindi na makita ang ubos. Ito pala, pa baba naman to, pababa, tapos paakyat na naman. Tapos inyong mga kaibigan, maraming maraming salamat. Itong video na to mga kaibigan, 8 minutes lang to. Kasi ayaw ko ng mahaba. Mag-video lang ako ng mahaba kung maka-road trip ako. Pag nito naman, hindi na. Pagpasensyahan nyo na itong video na to ha. Oh, doon kami galing oh. Okay, pas alright. Oh, ang layo pa ng kasama ko. Nasa layo pa yung kasama ko. Nagpahinga pa. Humahangak ata yan. Okay, pas alright. Oh. Pagpatuloy ng ating paglalakad. Patuloy ng ating paglalakad mga kaibigan. Mag-video-video lang tayo sa mga ito, sa mga kahoy, mga damo. Hindi siya mainit na alam pag maglakad dito mga kaibigan. Daming kahoy, kaso lang ang pagod talaga sa paglalakad dito. Pagod talaga sa paglalakad dito mga kaibigan. Oh, tingnan mo. Oh. Oh, to yung kasama ko. Kasama ko, pagod na. <laughs> Mahina na maglakad. <laughs> Parang may gout. <laughs> Ano? Malapit na kami makarating sa bahay mga kaibigan. Malapit-lapit na kami makarating doon sa may mga bahay. Oh, malapit-lapit na. <laughs> Oh, nandyan ang bahay oh. Mayroon ng bahay dyan. Kaso ayaw ko nang mag-video pag pababa na kami kasi mayroon akong upload na pababa. Yung paangat na naman yung video ko. Oh, mayroon ng bahay.
Yung kasama ko nandoon pa sa likod, malayo pa siya kasi may gaot ata. <laughs> At maraming salamat mga kaibigan sa patuloy niyong pagsuporta. 8 minutes lang to na video na to mga kaibigan, or 9 minutes. Ito lang, malapit na tayo, dito na tayo, nakakita na tayo ng mga bahay. At doon pa sa unahan yung pupuntahan namin. At shout out lang po sa inyo dyan. Okay kayo, okay pa sa right mga kaibigan. O, nandito na kami. Oh. Nandito na kami. Oh, nakarating na. Pagpasensyahan na ang video na to kasi hindi ko na on yung stabilizer. Nakalimutan kong i-on. Kaya maraming maraming salamat mga kaibigan sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. God bless po sa ating lahat. At kaunti na lang, makarating na kami. O, dyan pa kami, oh. Dyan pa kami dumaan, oh. Kaya hindi makaakyat yung motor dito. Tao lang talaga ang makaakyat dito. Oh, meron ng mga bato. Nandito na tayo sa taluktok ng bundok. At piso na lang ang kulang para makapunta na tayo sa langit. Shout out po sa lahat. Oh, pagod match. Pagod match na mga kaibigan. Kaunti na lang. At nandiyan na yan eh. Nandiyan na yung bahay na yan. Diyan ata kami pumunta. Hintayin ko pa yung kasama ko. Kung dyan ba kami. Hintayin mo lang namin kung nandyan ba kami magpunta or sa unahan pa. <coughs> Parang sa unahan pa ata. Mayroong manok. Yan, yung kasama ko. Nandyan na sa likod. Oh, malayo to mga kaibigan. Pero ang nakaganda lang dito, mayroong tubig na, oh, yan ang tubo ng tubig. Mayroong tubig lang sila dito. Mayroon silang tubig. Oh. Mayroon silang tubig, oh. Tubig-tubig. Oh, malapit na tayo mga kaibigan at hanggang dito na lang siguro tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Salamat. Bye.